Orasyon sa tindahan, o sa negosyo. Kung ikaw ay may tindahan, o mga negosyo, o di naman kaya, ay nagbabalak magtayo ng tindahan, o magnegosyo, at kung ikaw naman ay may tindahan na, at sa tingin mo ay mahina ang iyong negosyo, ay maaari mong magamit ang orasyon na ito, upang sa pamamagitan nito, ay umunlad ang iyong negosyo. Ang nasabing orasyon ay makakatulong sa iyo, upang makahatak ng mga parokyano, o mga mamimili, kaya naman iyong ingatan ang orasyon na ito, sapagkat magagamit mo ito, kung sakali na maisipan mong magtayo ng tindahan. Ang pamamaraan na ito ay di naman kailangan ng gumastos, ang tangi mo lang gagawin ay maglaan ng kaunting oras, sa pagganap na di naman kahirapan, at maglaan din ng paniniwala at pananampalataya sa Diyos, at pagkatandaan, kung ikaw ay may negosyo o tindahan, ay maging parehas tayo sa ating kapwa o mamimili, huwag tayong manlamang, o magpatubo ng higit sa nararapat, sapagkat kung ikaw ay gayon, umunlad ka man ay panandalian lamang, at iyong kaligayahan ay hindi taos sa puso, sapagkat sa masama ito nagmula, kaya mawawala din bigla. Paunlarin ang pamumuhay, na may takot sa Diyos at pananampalataya, kaya naman kung ito ang iyong hinahanap, ay para sa iyo ang video na ito. Ang nasabing orasyon ay iyong itago at ingatan, sapagkat magagamit mo ito sa oras ng iyong pangangailangan, at talagang iyong pakikinabangan. Narito po ang mga pamamaraan, ito'y hango sa dalawampu't pitong kapangyarihan ng mistisismo. Kapangyarihan sa negosyo, kung ikaw ay may tindahan o kalakal, ay narito ang pamamaraan upang dagsaan ka ng maraming mamimili, ay ibulong mo ng tatlong beses, sa kaunting langis ng oliva, o olive oil, ang dasal na nasa ibaba nito, at pagkatapos, ay ipahid mo sa inyong pisngi, sa ibabaw ng kamay, at sa ibabaw ng paa.
Narito po ang dasal o orasyon. Sa iyong ganda at bango. Hari at Diyos ka ng mga balani. Reknial. E L. Isukob mo sa akin ang iyong katangian, upang maakit na lumapit ang maraming tao na mamili dito sa harapan ko. Ngayon sa pamamagitan ng aking lubos na paniniwala at pananalig sa iyo.
Paunawa, ang pagpahid ay tatlong beses sa maghapon, na inyong gagampanan, lalong mabuti, kung mayroon kayong dagta ng is-is, na kulay dilaw, na nakabitin sa loob ng inyong tindahan. Ano nga ba ang halamang is-is? Ang halamang ito ay madaling makilala, sapagkat madalas itong ipinapakuha ng guro sa mga estudyante kapag maglilinis, o magliliha ng upuan, o bangko ng paaralan. Iba't iba ang katawagan dito sa Pilipinas, kung tawagin ito ay is-is, o as-is, o alagasi, pero mas kilala ito sa katawagang is-is o as-is.
Kung nais mo ng mga ganitong aklat, gaya ng picture o P D F file, ay pwede mong ma-download. Maaari kang mag-subscribe sa Ka-Maistro T V, at pagkatapos, pindutin lamang ang files, at pagkatapos ay pindutin ang tatlong tuldok sa tapat ng gusto mong aklat, at ma-download mo na po. God bless.